Magandang araw mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayong muli upang pag-usapan pa rin ang tungkol sa NCAP. Halos isang buwang matapos ibalik ng MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP, inilunsad naman ng ahensya ang May Huli Ka portal nito, isang online platform kung saan masusuri ng mga motorista kung natamaan sila ng paglabag sa pamamagitan ng mga high definition na CCTV ng ahensya. Ang NCAP ay medyo mahigpit. Ang mga operator mula sa command center ng MMDA ay sinusubaybayan ang trapiko gamit ang mga CCTV na kumakalat sa buong 22 na mga lugar sa pinakaabalang kalsada sa Metro Manila. Kung ang isang motorista ay nakagawa ng isang paglabag sa trapiko, ito ay mabiverify at isang notice of violation ang ipapadala sa nakarehistrong address ng sasakyan. Ang May Huli Ka ay isang website na idinisenyo para sa madaliang pag-access sa iba't ibang digital device, kabilang ang mga mobile phone, laptop, tablet at desktop computer. Upang suriin kung may paglabag, kailangan lang ng mga user na ipasok ang plate number o conduction number ng kanilang sasakyan, kasama ang kanilang MV file number. Pagkatapos ipasok ang kinakailangang impormasyon, ang pag-click sa check button ay magpapakita kung ang sasakyan ay may naitalang paglabag sa NCAP o wala. Pag may violation ka, makikita din sa site kung paano at kung saan ka magbabayad. Marami silang option at pwede ka ring mag-contest. Siguraduhin mo lang na tama yung nailagay mong numbers dahil pag mali ito, lalabas na wala kang violation. Kaya dapat double check nyo ang pag-input ng numbers. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang MMDA kung saang mga lugar ang mayroong NCAP camera. Makikita mo lang ang kanilang signboard na may nakalagay na MMDA No Contact Apprehension in Effect. Ito lang ang palatandaan na may camera nga dito. Pero maaaring may camera na sa ibang lugar pero wala pang signboard na nakalagay. Kaya ingat lang mga kasama sa ating pagmamaneho.
Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.